Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region 12.
Nagtapos sa School on the Air on Dairy Buffalo Production, maalab na pagkakarabawan para sa probinsya ng Sarangani ang higit 200 mga magsasaka sa nasabing lalawigan. Mula ang mga ito sa mga bayan ng Alabel, Malapatan, Glan at Malungon. Ang graduation ceremony ng mga ito ay ginanap sa Provincial Capitol Gym sa Alabel. Ito ay bilang tanda at pagkilala ng kanilang pagsisikap na makompleto ang 16 na episode ng programa. Pinuri naman ni Sarangani Provincial Veterinarian Dr. Amor Elevaso ang sipag ng mga magsasaka mula sa pakikinig sa radyo hanggang sa benchmarking activity. Ito ayon pa kay Elevaso ay patunay sa dedikasyon ng mga nagsanay na magsasaka sa pagpapalago ng sektor ng agrikultura sa Sarangani. Sinabi naman ni Glan Municipal Veterinarian Dr. Vernerino Asperga na ang School on the Air ay isang malaking oportunidad para sa mga magsasaka na matuto ng mga makabagong teknolohiya sa pag-aalaga ng kalabaw. Ang mga magsasaka ay nabigyan ng Certificate of Completion ng ATI 12. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.